seven thousand one hundred forty-four pesos na materyales ang binili ko para maituloy na natin ang ating one hundred forty-four square feet goathouse project. Sinimulan na namin lagyan ng yero. Ayos! Tara!
Oy, katatapos lang namin maglako. Diretso kaming pagbili ng materyales natin para sa ating goat house. Ang bibili natin ngayon mga pako at yero. Kasi ilalagyan na natin siya ng yero, di ba? So, yan. Masyad, marami lang pila pero mabilis na yan. Kasi medyo mura dito sa hardware na to. Kaya dito rin kami pumunta. Sir, ano nga? Corrugated uh, na yero. Ano ang choices ng kapal?
Point four at saka point six.
Magkano ang pinagkaiba ng price nun? Walong pye, yung haba.
five sixty at saka two sixty-four.
Isinama ako ng isang personnel sa stockroom nila para i-check ang kapal ng binebenta nila na point four at point six millimeter.
Alin sir dito yan?
Medyo manipis.
Ito yan? Ito yung manipis. Tapos yung... Wala kayong... Di ba may point five pa?
Wala kami point five.
Alin yung point five dito?
point six sir eh.
Ay, point six pala.
Ito naman kahit tapakan mo.
Magkano nga sir sabi mo?
Nasa five sixty.
five sixty.
Hindi rin ako nakabili kasi point five palagi ang binibili ko.
five sixty times forty. So option lang ay point four millimeter at point six. Eh masyadong mahal yung point six. Di ba point five yung binibili natin?
Oh.
point five lang. Hahanap tayo ng point five.
Ah, meron sa amin point four.
Wala kayo iba pamimilian? Yun lang. point four lang meron kayo.
Oo. four sixty ng isa. Yun yung kami.
Pati nga sir ako ng point four.
Chinek ko ang kapal and bingo!
Matigas to.
Ito ang hinahanap ko. Kaya binili kagad natin.
Wala kayo. Ito, point four daw ito, sabi ni sir. Pero mas makapal siya eh kaysa doon sa point four kanina. Tingin ko ito yung hinahanap natin.
Bumili rin ako ng tatlong palopo, umbrella nail, ditres na pako at vulcaseal.
So yun na yung bibili natin. Tapos din yung kulang pa, yung napagbentahan natin. <laughs> Wala pa naman pasok na pera sa kambing eh. Palabas lahat sa kambing. Ano talaga, project siya eh. Kaya, sige lang. May nakita ko dito habang namimili, si Sir Pabs. Kasama ko siya dati nung nagkakabuti pa ako.
Hello! Kumusta kayo?
And then binayaran ko na at ikinarga na ang ating mga binili.
Uh, may project ako.
Binilang at itinali na mabuti.
Sige sir, thank you very much. Mga santali, malayo-layo pa tayo eh. Si ating signage andito pa. Yan. Baka may bumili pa. <laughs> Tara.
Ayun, nakauwi na kami ngayon. Bababa ko na lang tong yero. Ayun, kita nyo, ganun na kabilis magbaba. Kaya ngayon, tuloy na kami sa alwag eh. Hey, what's up? Mag-aalwagin na ulit tayo.
At sinimula pakuan ng D tres ang mga two by two na kahoy sa bubong natin.
Okay, so ngayon, di ba yung uh, last natin na uh, hindi natin na ipako na maayos yung ating mga dos por dos kasi dinilim na tayo. Ngayon tayo babawi. Dami nating pako.
Kaya nagpako na naman kami ng nagpako ng nagpako.
Okay, saludo na ako talaga sa mga karpintero. Katakot talaga dito sa taas. Pag nasa baba ka, akala mo mababa. Ang tingin mo mababa. Pero pag ikaw nasa taas, ang taas tingnan. Itong kabila naman ang ating ayusin.
Papakuan!
Papakuha! Itong kabila naman!
Sa view na to, kitang-kita kung gaano kalakas ang hangin. Ang lakas pa rin.
Okay, time lapse muna tayo! Okay, natapos na namin tong frame ng bubong. Oras na para ikabit yung binili namin na yero. Mukhang uulan pa, madilim. Pero tuloy lang. <coughs> Pero napakadelikadong magyero ng umaambon. At napakadulas na.
Pinalitan na ni J-Man ang mga pako na hawak namin mula sa D tres to umbrella nail.
Ito,
At iniangat namin ang unang yero. Ipinwesto ito.
Dito muna, o di yan.
Kailangan namin guhitan para alam namin kung sa papakuan, lalo na mamaya pag may takip na lahat yan. Kasi baka mamaya sala-sala na yung pinapakuan namin. Umbrella nail para sa yero.
Kaso napagalit ang pagpapako ni John Paul kaya nayupi ang yero. Kaya pinukpok na lang pabalik.
Okay, ito yung pangatlo na nating yero. Yan. First time kong ginawa ito sa aking buhay. <laughs> Medyo nakakatakot. Pero kaya-kaya. Tatlo na kami dito pero medyo mabilis pa rin yung aming gawa. <laughs> May isang taga-abot. Tapos dalawa kami dito sa taas.
At inakyat na rin ang pang-apat.
Huwag nyo kami i-judge siya pag mali yung aming gawa. Sabihan nyo lang kami ng pogi. Pogi lang. Yan, tapos ginuguhitan namin. Pang-apat na yero na ito. Nung grade one ka pa pala.
Sarap na sarap pa kami sa pagpapako dito. Saka namin napagtanto, mali ang pagpupwesto namin sa mga yero.
Oo ba eh. Kailangan na ibinaba.
Maliit ang overlap na maaaring mag-leak sa malakas na ulan.
Okay, newbie mistakes. Kita niyo yan? Pangit ang pagkakalapat. Yan. Kasi it turns out, ang ginawa namin kanina, iisang patong na ganito. Yan. Then na-realize namin, mali siya. Tapos kinompare ko doon sa gino- gumawa ay professional sa farmhouse. Dapat pala ay dalawa. Yan. Mas maganda lapat. Tapos mas sure tayo na kahit malakas sa ulan, hindi maglilik uh, yan. So, kailangan naming <laughs> baguhin to. Pero para hindi naman kami masyado maumay, magsisimula kami doon sa kabilang side. Saka na namin ulitin tong part na to. Ganun talaga. Pag hindi pinag-isipan masyado, <laughs> pero matataas din yan for sure. Pero sa ngayon, yun muna ang kabila. Okay. Akit ulit ako para itama ang aming pagkakamali.
Itinaas ang unang yero at ipinako. Pangalawang yero,
Dapat ganito ang mangyayari. Dapat dalawa. Yun. Yan, dapat ganun na magkapatong. Yan. Dapat ganyan. Magkapatong na ganon. Dalawang ganon. Kasi kanina, isa lang. No, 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 no. Game. Atin ang pakuan to. Guhit ah.
at dahil magaling na naman ako, mali ang pagpapako ko at kinailangan tanggalin ang pako.
Tinatama namin, may palpak na naman. Nagkamali ang pako. Lumaki yung butas ng yero. Lalagyan natin Vulcaseal bago natin lagyan ng bagong pako.
At may palpak na naman. Yung pinaka-umbrella ng pako bumaba dahil nagkamali ako ng martilyo.
Okay, tuloy na natin to. Okay, medyo umaambo na. Ilalagay lang namin to at time out na kami kasi napakadelikado gumawa sa bubong ng umuulan. Napakadelikado niyan.
Kaya pinako na namin ang yero para hindi naman malipad ng hangin. Tapos biglang lumakas din. Kaya nagmadali na kami pababa. Paunahan kami ni John Paul, oh.
At least na ipako namin to, hindi na siya malilipad. Testingin natin kung gumagana ating bubong. Wala na gana nga. Tama yung pagkakagawa <laughs> natin. Hindi tayo nababasa, oh. Wala. Ano kambing, oh. Wala. Yun, takbo! Takbo! Di ba? Yung kambing natin, nauwi na kanila, oh. Yung mga pasaway na kambing. Kanina, nandun na naman sa loob ng patak ng manok. Okay, yun lang ulit ang inabot natin ngayong araw. <coughs> Yan. Pero para sa aming tatlo, marami na yan. Ilang, ilang oras yun? Bali three thirty tayo nagsimula. Ay, mahigit dalawang oras lang pala. Kasi may ginawa kami kanina umaga, tapos syempre may chores pa, tapos yun. Yun lang available time, pero tatapos pa rin yan. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace!